Wala pa, wala pa, mamaya pa!
Practice muna, practice!
Ah, magsasalad ka pa.
Yun! Hello! Hello mga best friend! So ito, naka ano na kami, uh, mula kanina, no? Uh, nagpe-prepare lang kami kanina ng mga preparation. Ngayon, uh, papakita namin sa inyo yung mga konti naming uh, uh, handa para sa pagsalubong natin sa twenty twenty-one. So, ito, nakadamit na rin kami, kulay gray, ayon kay kay uh, Missus, kay best friend natin si Missus Uh, Sally, ay gray daw ang uh, color of uh, the year na darating sa twenty twenty-one. So, ito ang aking panganay na si Jairus.
Hello, mga kapadyak. Wala muna kapadyak dahil New Year ngayon, magpapahinga muna ang kapadyak nyo. Ang kapadyak serye.
Hmm. Hmm. Ito, naka-gray na rin siya. Ayan, oh, ganda, oh. Oh. Ikaw, Jared. Ha? Ah, oh.
Happy New Year!
Happy New Year, sabihin mo.
Habang may
Sabihin mo sa ating mga best friend na kapadyak na, kabarkada na, lahat-lahat na. Happy New Year, sabihin mo.
bye, habang morning.
Oh, ayan, naka-gray din siya. Pakita mo yung damit mo, dali. Pakita mo. Ayan, ganda, di ba? Oh. Oh, aking wife. Wow, ang ganda naman ng asawa ko.
Hindi ako prepare.
Kani kung kanina, walang-wala lang, pero ngayon, donyan-donya na. Oh, mag-hi ka naman sa ating vlog.
Ah, hello sa inyo lahat.
Well, i-welcome mo siya sa ating JameSalieTV.
Ah, welcome sa aming channel, official channel namin. And tulungan nyo rin kami mapadami yung subscriber namin.
Oh.
And Happy New Year sa inyong lahat.
Ah, yun ba yung yun ba yung wish mo sa darating na New Year?
Oo, oo, oo.
Ang dumami ang ating subscribers?
Oo, in Jesus' name.
Oh, syempre, ah, pag dumami subscribers natin, mangyayari yan.
Amen.
Syempre, twenty twenty-one, new beginning na naman. Hahabulin na natin sila Mayor T V niya, sila Ian Howe. At kung ano na pa, sila Andy Ahon, abutin na natin yun. Ayan, naka-gray din ang aking misis. Ayan.
Oh, ganda-ganda naman. Oh, ito po, pakita natin ang ating mga handa yan, ah. Yan po yung aming uubusin mamaya. So, nawa ay maubos namin lahat yan. Yan. Yung mga bilog-bilog na prutas. Sabi nila, swerte daw yan mga bilog na prutas. Yan. O, pati na rin yung aming pansit. Bilog din ang lagayan. Lahat yan bilog. O, bilog yung lagayan ng fried chicken. Bilog din yung custard cake. O, yung salad namin, bilog din lagayan.
Kanina bilog din yung
O, yan. Pati yung aming champagne. Sabi nila, champagne raw ang tawag na yung champagne. Ayan. Round din yan, no? Round. O, yan, oh. Oh. Swerte daw yan. Yan. O, doseng itlog. At siyempre ang ating decoration na pagkaganda-ganda.
Happy New Year!
So, first, first na mga best friend, kung di nyo natatanong, uh, unang year namin dito na mag-New Year. So, nung Christmas, uh, nung Christmas pala, first time din namin nag-Christmas dito. And New Year, first time din namin dito. So, sa bahay namin, solo namin bahay ito sa amin na to eh. So, uh, thankful pa rin kami kay Lord Jesus Christ na kahit pa paano, all throughout these years, kahit na hindi maganda yung mga pangyayari, ah, uh, nabiyayaan pa rin tayo ng sa maraming bagay. Uh, unang-una na yung, siyempre, yung ating uh, pinag, pinagkakaloob ni Lord Jesus Christ na buhay sa araw-araw, ang mabuhay sa isang araw eh, blessings na mga best friend. Oo, eh, siyempre, sa, lalo na sa panahon ngayon, mahirap mabuhay, di ba? So, konti pagkakamali mo lang, uh, <clears throat> pwede kang mahawa ng kung ano sakit. So, blessed pa rin tayo mga best friend na patuloy tayong ginagabayan ni Lord Jesus Christ sa ating uh, pamumuhay sa araw-araw. Safe tayo lahat, mga ka-best friend. So, safe lang, safe lang tayo. At enjoy, enjoy lang tayo sa ating uh, buhay sa araw-araw. Lalo na ngayong papasok na twenty twenty-one, mga ka- mga best friend, no? So, kung mapapansin ninyo, uh, kung bakit makulay itong aking kinaroroonan dahil meron kaming, ayan! Oh. So, kahit paano, kahit paano, uh, magkaroon man lang ng uh, konting, ay, upo muna ako mga best friend, nangalay na ako. Magkaroon man lang ng konting uh, ambience itong ating bahay na may pagka-disco para maging mas masaya yung pagpasok ng uh, twenty twenty-one. So, so ang uh, New Year's resolution ko siguro is uh, sana Magkaroon na ng tunay na kapayapaan at uh, siyempre magkaroon na ng vaccine uh, para sa lahat, uh, trabaho para sa lahat. Siyempre isa rin ako sa nawalan ng hanap buhay, mga best friend. So mahirap pero lumalaban tayo mga best friend.
Jared.
So tuloy lang laban mga best friend, huwag tayo susuko.
Jared, picture. One, two,
Hmm.
Kahit na ano mangyari, maniwala lang tayo sa taas.
three.
Uh, siya yung gagabay sa atin sa araw-araw. So, ikaw, ikaw anak, ano masasabi mo?
Ah, masas masasabi ko lang, pagkapasok ng January twenty twenty, matapos na ito lahat, wala nang sumunod pang iba, at pag magkabaksin na, sa magkabaksin, hindi, hindi tayo iiwanan ng Panginoon dahil nandyan siya lagi sa langit.
Mm-hmm. Okay.
Kaya may pag-asa, pag wala tayong pag-asa, may pag-asa tayo sa Panginoon Jesus.
Yes, tama yan.
Kaya magtitiwala lang tayo sa, kay Jesus Cristo, huwag sa ibang tao.
Yes.
Maniniwala lang kayo kay Jesus Cristo, yun lang. God bless you.
Yun.
Happy New Year din.
Very good, very good. Ikaw? Ikaw, Jared, ano sabihin mo?
Ako mo.
Ha?
Happy New Year.
Ako mo.
God bless.
Oh, kiss. <laughs> Flying kiss! Flying kiss! Flying kiss! Ano ganun? Yo!
Yung.
Ikaw, anong masasabi mo sa ating uh, New Year's resolution mo?
New Year's resolution.
Ah, kahit konti lang.
<laughs> Sa sarili ko, um, syempre, magbabawas ng timbang. <laughs> Yearly naman yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Ah, sa family ko, uh, mas maging blessed sa taong ito.
Mami.
Yes.
At para sa ating bansa, ang healing
Mm-hmm.
at ano, yung peaceful para sa bawat isa. At para sa buong mundo, healing din, and God bless you all.
Yun. So, yan. Uh, mga best friend. So, uh, bawat isa sa, sa atin naman, may mga New Year's resolution tayo. So, sa part namin, yun ang New Year's resolution namin. So, laban lang tayo mga best friend, no?
Ay, picture muna ako.
Huwag tayo susuko. So, mamaya na lang ulit. Naghintay lang kami ng, anong oras na ba?
Ay, alas ten thirty.
So, oh, yan. Yan mga best friend, uh, ito. Ayan ang oras, oh. ten thirty na mga best friend. So, konti na lang. Uh,
Pag Happy New Year na.
at yun na nga mga best friend! Sandali na lang!
Sandali na lang mga best friend! New Year na! twenty twenty-one na! Mga kaibigan! Hindi na po magkarinig na dito! Meron na ba? Wala pang countdown eh. Ha? Meron? Tapos na ba? Happy New Year po! Wala! Wala na! Walang putukan! Walang putukan! Wala! Yes! Yeah! Happy New Year! Thank you, Lord! Thank you, Lord Jesus Christ! Ah! Lord! Ah!
Happy New Year, mga kapitbahay!
Woo! Ang ganda naman! Hindi ko nakita. Ang ganda.
Yeah!
Tayo ng may
Wala na! Ah! Wala na! Wala na! Wala na maglalagay na dito! Woo! Saan? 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 Saan pa meron? Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Meron, meron! Meron na tayo sa labas! Halika na! Wala naman fireworks eh!
A few moments later.
Happy New Year! Happy New Year, mga anak! Asawa ko! Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year, everyone! Happy New Year! God bless us all!
God bless!
Mga best friend! Woo! Alright! Masaya-masaya kami, best friend. Ah, uh, from my family to you, Happy New Year, mga best friend! Uh, see you all on twenty twenty-one. Bukas na po, mga kaibigan. Positive tayo lahat, mga best friend! Positive! Laban lang tayo sa hamon ng buhay! Laban lang! Laban!
Yun, oh. Oh. Okay na. Tapos na ang uh, New Year. So, natapos na rin kami kumain. Yan, oh. Ligpit na, oh. Wala na. Ito na lang natira. Bukas namin siguro liligpitin yan. Aside from, ito, pampaswerte. Uh, wala namang masama kung susunod tayo, diba? So, yan. Tapos na rin kami kumain. So, ang oras na ngayon is uh, one thirty-five ng madaling araw. So, ayun. Uh, <clears throat> chill-chill na lang kami ngayon. Chill na lang kami. Ayan.
Papatanggal, papa ano, tunaw.
Chill na. Tapos na rin kami kumain. Malalaki na yung tiyan namin. Ayan. So, salamat kay Lord Jesus Christ. Uh, siguro, uh, dito na namin tatapusin itong vlog na to. So, hindi ko na rin alam kung <laughs> paano tatapusin to eh. <laughs> So, ito, paalam na lang kami. Paalam na lang kami ng buong family. Uh, on behalf of my family. Uh, <clears throat> on behalf of uh, JameSalieTV. So, yun nga. Uh, nga pala. Uh, pa-comment naman, pa-like and share. At syempre, pa-subscribe na rin sa JameSalieTV. And hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga latest vlogs namin, videos namin na uh, ilalabas pa sa sunod ng mga days. Oh, English, diba? So, thank you so much. Uh, God bless sa ating lahat. Uh, nawa itong twenty twenty-one ay maging ma maganda para sa ating lahat. Uh, let's hope for the best, and siyempre pray pa rin tayo. <clears throat> Pray tayo kay Lord Jesus Christ na mas mag mas maging magandang twenty twenty-one sa ating lahat. So, muli, ako nga pala si James, ito nga pala si Sally, together with my kids, with our kids, yan.
Love.
Uh, JameSalieTV. Uh, good night sa inyo lahat. Uh, good morning na pala.
Ah, uh, pagkatapos na itong vlog, pakipindot ng subscribe button at i-like nyo to. At para i-subscribe nyo para update kayo sa lahat ng video ng ng Sally, James Sally T V at sa more Kapadyak serye.
James Sally T V. Okay.
Yun lang mga kapadyak.
Okay.
Stay safe.
Okay. Okay. Oh, narinig niyo na. Anak ko yan. Vlogger na yan. Malapit na maging vlogger din yan. So, good night sa inyo lahat. God bless all. Uh, <clears throat> hanggang sa muli. Best friends!
Bye-bye!